And as always, we will be having batches to be on standby mode. So, for first batch, please do stand by Robert Requintina of Manila Bulletin, Miss Lea Salterio of ABS-CBN Entertainment, People's Journal, People's Tonight, and Philippine Star, Miss Pilar Mateo of Hataw, Showbiz 24/7, Stephanie Mayo of Daily Tribune, June Nardo of Tonight and Marites University, Albert Avenida of Chicanes Avenue, Naz Tabares of Pelikula Mania, and Trixie Does, a TikTok content creator.
Ayan,
Our first question will be coming from Robert Requintina of Manila Bulletin.
magandang hapon po. Si Direk wala. Susunod, ano?
Hahabol po.
Hahabol. Okay, Ara and Sheila, congratulations sa upcoming movie niyo. Pero tell us about your role sa pelikulang ito. At saka, yung katabi ko dito na-shock sa trailer, ano? So, anong mensahe niyo sa kanya dahil parang na-shock siya sa trailer ninyo? Virgin pa yata ito katabi ko.
Ako rin po na-shock sa trailer.
Okay.
<laughs> Ang role ko po dito, ako po si Miss Salve Uson. Ako ay isang professor. Kakahiwalay ko lang sa asawa and ang character ko dito eh mukhang seryoso but pag wala akong trabaho, I get flirty or parang I have my own separate life na ibang-iba sa pagiging professor.
Miss Ara.
Ako naman po, yung role ko, si Jenna, which is student niya, fugu ni Arnel na magiging girlfriend niya, na girlfriend na palaban. Ayun po siya. Malalaman niyo kung bakit siya palaban.
Okay. Okay, second question. Okay, hindi ko alam kung sino nagsabi sa inyo kanina na sa line na gagawin mo ba ang lahat sa pag-ibig? Parang ikaw nagsabi, Sheila.
Apo.
Okay, in real life, pwedeng sagutin niyo kaya yun kung gano'n. Gagawin niyo ba ang lahat para sa ngalan ng pag-ibig?
Ikaw na, Miss Enriquez.
Para sa akin, gagawin ko talaga lahat. Siyempre, mahal ko siya eh. Gagawin ko talaga ang lahat kahit na magpakatanga ako. Hanggang mapagod ako, gagawin ko lahat para sa mahal ko.
Wow. Okay, Sheila?
Kung dating ako na tanga, sasabihin ko rin yan na gagawin ko ang lahat. But ngayon, well experience na po ako, hindi ko po gagawin ang lahat. Pag ayaw sa akin, hindi ko na ipipilit. Hindi rin ako magiging masaya. So, depende po yun kung <laughs> sino ang kasama ko at kung mamahalin niya rin ako.
Okay, maraming salamat and congratulations sa movie ninyo.
Thank you very much. That was Robert Requintina of Manila Bulletin. Up next, we have Miss Lea Salterio of ABS-CBN Entertainment, People's Journal, People's Tonight, and Philippine Star.
Hello, good morning, Ara and Sheila. Hello. Ito bang roles nyo dito sa Kalikot is parang first time na nag-lead kayo? Lead roles talaga?
And,
Opo, opo, first time po.
yes.
Sa akin po, pangatlo. Pangatlo po siya.
Oh, ano yung first two?
Yung first po yung sa Araro, tapos yung sa Stag na hindi pa nilalabas kasi.
Ano yung second?
Stag. Stag po.
Stag. Okay.
Yeah. Eto, pangatlo po. Pero mas kakaiba po yung role ko dito eh. Mas parang, hindi naman sa aggressive, pero palaban kasi siya eh. Parang lahat pinaglalaban eh. Ganun po.
So, nag-sexy ka na even before in those two films?
Ah, yes po. Opo.
Oh, okay. Si Shiela, this is your first time?
Opo, na lead po.
Okay. Didn't you have second thoughts nung binigay sa inyo yung respective roles nyo?
Wala, kasi actually, nung before i-shoot, naisip ko, ito pala yung nabanggit ko dati sa friends ko na gusto kong maging role, maging professor. So, I think napanindigan ko <laughs> naman siya.
What about Ara?
Ako po. Ito rin po yung gusto kong role kasi ito medyo Gen Z yung role ko dito eh. Kasi yung mga last role ko parang lagi akong probinsyana, bata. Tapos ngayon yung role ko, Gen Z, Gen Z siya eh. So yung parang style ko talaga siya. Ganun.
In what part of the film or in what part of your respective roles kayo nahirapan?
Sa akin, nahirapan ako sa part na yung last role kasi doon sa rooftop. Nag-aaway kasi kami doon. So kailangan, basta may eksena po doon na nahirapan.
Sinong kami?
Ni Arnel po, yung partner ko na lalaki. Nag-aaway, away eksena siya na nag-shift ng ibang emotion.
So nahirapan ka doon?
Hindi na, medyo nahirapan.
A bit, a bit. Si Shiela.
Nahirapan po ako dun sa may scene na humugot ako, na umiyak ako. Kasi before that, meron talaga akong pinagdadaanan. And sabi ni Direk Temi nun na personal po.
Personally? Talaga?
So nadaan, actually, I think na-execute ko siya ng maayos dahil relatable po yung nangyari.
Wow. Okay. So, does it follow na yung sinabi sa inyo, <laughs> sorry last na. <laughs> Sorry. Does it follow na dun sa scenes na nahirapan kayo, yun din ba yung mahirap na sinabi sa inyo ni Direk? Ng director nyo? Or different?
Hindi, kasi ang sa akin po yung sa scene na yon na umiyak ako, tinanong niya lang ako, "Shiela, when was your last failed relationship?"
Yes. Oh.
Naiyak na ako, sabi niya, "Okay, 3, 2, 1, action."
Okay. Ah, okay. So, iba. Yes, Ara.
Sa akin naman, yun din naman yung sinabi niya sa akin. Kumbaga, every time na nagsasalita kasi si Direk, sobrang nakikinig talaga ako. Kasi na-amaze ako sa instinct niya, sa visualization niya. So talagang pag nag-e-explain siya, talagang nakikinig ako. Gusto ko magawa ko agad.
Ayun po.
How daring did you go in this film, in Kalikot? Sorry, sorry. Sorry. How daring? How bold? Last na yon.
Ano, that was like 10 over 10. <laughs>
Wow, super daring. Eric, last.
Sa akin siguro mga nasa 9 over 10. <laughs>
May ibibigay pa for the next one.
Hindi. <laughs>
All right, thank you. Sorry.
Thank you very much. That was Miss Leah Salterio of ABS-CBN Entertainment, People's Journal, People's Tonight, and Philippine Star. And this time, we have, of course, the captain of the ship. Please welcome Direk Demi Abad. Let's give him a big round of applause, everybody.
Good afternoon po. Sorry for being late. I'm really sorry.
There you have it. So if you have any questions for Direk Demi, you can now ask him questions. So up next, we have Miss Pilar Mateo of Hataw.
Naku, ayan na si Direk. Hinahanap namin kanina pa si Direk kasi nire-review namin yung mga films na sinulat niya. Kita-kita, mga ganyan-ganyan. Yun ba yun? Tama ba yun, Direk?
Yung Kita-Kita po, I was language consultant because I studied in Japan, so they needed a dialogue coach for both Empoy and Alex.
Pero marami kang sinulat din ng mga drama na mga script.
Yes po. I'm originally from Star Cinema and ABS-CBN, so my very first hit was the original Ang Tanging Ina.
Oo nga, oo.
So I was both creative and one of the writers po.
Wow. Eh kasi ngayon parang bagong, parang nag-shift ka ngayon. Sinong sumulat ng Kalikot?
Nigel Santos was the episode writer, head writer po si JC Pacala. Yes, this is my first. I've been with Viva for the last 9 years as creative consultant for both Viva Max, no, before Sari, we started Sari Sari with the late Tess Fuentes. So I was with Sari Sari for 5 years. So medyo wholesome na edgy po, na out of the box. Then lumipat, when Miss Tess passed on, na lumipat, nilipat kami sa Viva Max and Viva One. So actually, inano ko to, inirestrain ko yung sarili ko from directing a Viva Max project because yun ang binitawan kong pangako doon sa dati kong boss. Kasi sabi niya, "Temi, as much as possible," kasi alam niya na ang branding ko, wholesome, mainstream, ganyan. Basing from where I came from. So sabi niya, hanggat kakayanin mo, sabi niya, pwede sanang huwag kang mag-direct ng Viva Max.
Oh.
Not for anything else.
Mm.
So I just had to hold on to the dying wish of my beloved boss. So it took me 2 years before I had the courage, yes, that's the word, the courage to be able to direct a Viva Max project.
Courage. So, marami bang pinitch sa'yo or present sa'yo ng mga stories para gawin mo for Viva Max?
Hindi po. Actually, sabi nila, oh, may up. Nagsabi ako ng intention ko pagpasok ng 2024, tapos inalok nila tong project na to. Nung nabasa ko po, siguro talagang ano, Providential na ang ganda ng kwento, ang ganda ng pagkasulat. We just had one draft of treatment and one draft of script. Tapos ako na lang ang nag-tweak, then nag-shoot po kami. So, naswertehan ko po talaga na maganda yung materyales. At mas lalo ko naswertehan because I had these two women as my lead actors.
So, kumusta yung two women mo as your lead actors?
Alam po nila
Masunurin ba talaga sila? <laughs>
Oh yes, you have to watch out for these two women.
Ano, may na-shock na nga kasi dun sa trailer dito, may virgin kasi kaming katabi dito. Hindi siya sanay. Charot. <laughs>
I had to watch kung ano po yung mga nagawa niyo na Vivamax episode. So I wanted to set sana my treatment, my visual treatment apart from the other ano. So ang pinakamalaki ko pong concern ay ma-violate ko yung mga artista. So nag-workshop po kami 2 days before kami nag-grind. Tapos tinanong ko sila, sabi ko, we have to lay out the rules of the game. Ano ba ang kaya at hindi nyo kayang gawin? Ano ba ang pwede at hindi nyo pwedeng gawin? Ano ba ang gusto at hindi nyo gustong gawin?
Game.
So, I mean, I was very clear about it. Pwede bang hawakan, pisilin, kagatin, lamasin, what have you, di ba? So sila, tinitingnan lang nila akong ganun. Sabi nila, oo naman Direk, walang problema. So ako parang ako, totoo kaya to? Parang ganyan. Tapos, sabi, basta ang sabi lang nila, basta Direk, walang direct contact doon sa sensitive parts at walang ano, walang, well, penetration is the only act word I can think of. Sabi ko, definitely hindi.
So,
Mawawalan tayo pare-pareho ng trabaho, sabi ko.
sa mas
So nung nag-ano po kami, nag-ano na ako, tawag dito, nag-mount na ako ng eksena. So hanggat maaari, dinelay ko for the day. Sabi ko doon sa AD ko, wag mo naman akong bigyan ng parang alas 10 pa lang ng umaga, nagpapamount ka na ng sex scene. Sabi ko, pwede bang i-delay natin? Ganyan. Tapos, the first one I did was yung kay Sheila and kay Van Allen Ong. Now, one take, tapos hindi ako humihinga, nakaganon ako sa monitors ko. Tapos, Diyos ko, syempre, mga kasama ng dasal-dasal yan, di ba? Tapos, kita ko ganyan. So, syempre, dahil sasapaw yung instructions ko sa audio nila. So, hanggat kalmadong-kalmado ko sinabi na, oh. Kasi diniscuss ko naman sa kanila kung anong requirement kong positions or how I wanted to be, ganyan. Tapos yung mga detalye, kayo na bahala ka. Alam niyo na ang galaw. I mean, they've done more Vivamax projects than I have. And it was my first. So, ipinaubaya ko sa kanila. At hindi naman ako nabigo. So much so na alam ni <laughs> Sheila to, pagsigaw ko po ng cut, tumakbo talaga ako sa banyo at humagulgol ako kasi na-overwhelm ako.
Dahil hindi po ito, dahil nga po hindi yun ang orientasyon ko sa paggawa ng pelikula at television.
Kaya,
So talagang nakaka-overwhelm. Na sila, tinitingnan lang nila ako. "Direk, ano nangyari sa'yo?" Ganyan sila. "Ano, ba't ka umiiyak?" So sila pa ngayon yung, na, ano, sila yung na-bother for me. Pero sabi nga ni Van Allen, sabi niya, "Direk, happy kami kasi the mere fact na na-overwhelm ka, ibig sabihin, may dating sa'yo yung the way we acted out the scene," which is true. So, if only for that, I'm very, very grateful to my actors.
So wala naman po pala naging bawal kung ano mga pwedeng kalikutin sa kanila.
Ah, yes po. Yes po.
<laughs> May tanong ko dito, Direk. Sino daw po yung former boss nyo?
Tess Fuentes.
Ah, si Miss Tess. Okay, sige po. Okay, thank you and good luck po and congrats.
Maraming salamat.
Thank you very much. That was Miss Pilar Mateo Cata.